Hi mga langga! Welcome sa aking mini vlog. Ayan, to this video mga langga ko. Magprito ta og bulad. Kani oh. Tilapia. Asa man? Tilapia ba na siya? Unsa man bulad? Basta ito oh. Ayan. Ayan oh. Ano ba to? Tilapia? Ano ba? Ano bang tawag dito? Tilapia no? Ayan oh. Tapos meron tayong ganito. Prito din tayo nito. Pusit. Thank you. Tapos ito. Ito masarap to sa munggo. Ayan. Sarap to sa munggo. Eh, magisa ka nito tapos ang may munggo ay ang sarap niya. Ito, hindi ko alam. Ano ba ito, mang? Sino ba nakakain ng ganito? Ano ba to? Iprito ba ito? Ano magagawin dito? Comment nga kayo kung anong gagawin dito. Ayan, ito siya. Oh. Hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung iprito ba ito or kainin lang diretso. Pwede naman siya kainin diretso. Tikman natin. Kinain ko siya. Para siyang kuton. <laughs> Parang kuton. Basta, comment kayo kung anong gagawin dito. Dapat ba ito iprito or ilagay sa oven? Basta. Kasi binuksan ko na to siguro 3 buwan na itong ganito. Ang dami pa rin. Matamis ang lasa niya. Matamis na medyo maalat kaunti, na medyo manghang. Yung ganun yung lasa niya.
Mama, the bike public, go you stay here. Look.
Yun. Ngayon, nagprito na ako.
Look, Mama.
Oo.
Papa, look.
Tapos ito, nagprito na ako ng ano. Ayan o.
You stay here. You stay here, Mama.
Ayan. Hindi ko talaga alam kung anong klase ito eh. Kasi ano siya eh.
Go, Papa, look. Okay?
Hindi ko alam kung anong pagkain niya. Basta yan. Comment kayo dyan anong dapat dyan. Ano ba yan? I-oven or... Kasi pag kinain mo siya diretso, parang kuton. <laughs> Hindi ko alam kung anong klase yung pagkain niya. Papakin lang ba o kailangan pa bang lutuin? Di ba? Ganun.